Mabuhay mga TaguigHenyo! Today is a very special day dahil officially ay binuksan na ang Taguig City Disability Resource and Development Center dito sa Barangay North Signal Village. Pero ano-ano nga ba ang mga facilities sa loob nito at paano nga ba magkaroon ng access sa mga ito? Tara, samahan niyo ako at sabay-sabay nating alamin yan. Let's go! Hello po sir, good afternoon po.
Finally, nabubuksan na po natin ang Taguig City Disability Resource Center. Ito po yung kauna-unahang resource center sa buong Pilipinas na nangangalaga ng iba't ibang types of disability. Ang layunin naman nito na is mailapit, mapaigting at iparamdam sa mga kababayan nating may mga kapansanan ang mga inklusibong programa at serbisyo ng ating pamahalaang lungsod ng Taguig.
At kasama na po natin ngayon si Ma'am Claire, ang head ng
Ang pediatric physical therapist po dito sa Taguig Disability Resource and Development Center or TDRDC, ang pinakabagong 6-story building dito.
Nakakatuwa naman po na meron na po palang ganito dito sa Taguig. Nakaka-excite naman po. Pwede niyo po ba kaming i-tour dito, ma'am, para makita namin yung facilities?
Of course.
Ayan.
Isasama kita sa lahat ng mga rooms dito para makita mo yung mga services na ina-offer natin dito.
Okay, ma'am, excited na po ako. <laughs> Tara na po.
Tara na!
<laughs>
And so dito na tayo sa second floor. Ang unang makikita natin is yung pantry. Dito kumakain yung mga nagtatrabaho dito sa loob ng building. So, as you can see, kompleto naman yung gamit. So, lahat ng needs natin, lalo na yung mga persons with disabilities, within their reach na. So, hindi na kailangan lumabas. Dito naman tayo sa next room, ang ating library.
Wow!
Yun, o, diba? So, we have different kinds of books. Meron mga pambata, may mga pangmatanda, for general knowledge. And then, of course, hindi lang mga persons with disabilities ang tinatanggap natin to o yung mga nakakapasok. Even yung mga wala namang mga kapansanan, pwede nilang gamitin. So, it's an app actually. So, hindi na kailangan ng physical books kasi meron na tayong bookshare. Kailangan merong equality sa mga may kapansanan at sa mga walang kapansanan. So, this is one way of reaching out doon sa mga kababayan natin, sa mga tao na may kapansanan na yung environment is hindi nagiging hindrance doon sa kalagayan nila. So this is where nagaganap yung mga meetings. For example, ng head ng PDAO, visitors natin, yung mga guests natin, important meetings na big groups talaga. Yan, dito natin ginagawa yon. Specifically, this is the PDAO conference room. As you can see, merong mga action pictures na ganito for us to be reminded na nandito tayo to serve. Kaya kung makikita natin, these are some of the activities. Sabi nga natin, equality.
Yes.
So, inclusivity. So, pinaranas natin yung mga ganyang klase na activities.
Tara ma'am, itour niyo naman po ako sa third floor ng ating building.
Kate, Kate, wait! Ay, huwag na tayo maghagdan. Pwede tayong mag-elevator.
Hala, it's giving. May elevator po pala dito.
Yes! Kasi iniisip natin, syempre, yung comfort. Welcome sa aming third floor. Nandito ang aming adult physical therapy area.
So, welcome po dito sa Adult Physical Therapy Room. Tara, tutur ko po kayo. Dito po sa Adult Physical Therapy Room, ang common na kinikater po namin ay ang mga adult and geriatric patients. So dito po, yung mga patient na nangangailangan po ng rehabilitation na kung saan ay nagtatamo po sila ng pinsala sa kanilang katawan na maaaring magkaroon ng limitasyon sa kanilang paggalaw. Dito po ay sinasagawa ang kanilang rehabilitasyon upang mabalik ang kanilang lakas at malimitahan ang mga komplikasyon.
Kung sa third floor yung mga adult, binibigyan natin ng physical therapy services. Dito sa fourth floor, ito yung pediatric floor, kumbaga. Welcome! Ito ang ating pediatric physical therapy room. Welcome to Playland! <laughs> Diba?
Wow! Ang colorful!
Yes. Nandito yung mga gamit na nandun din kanina sa adult physical therapy room. The difference is downsized to pediatrics. Kinikater natin ng mga pasyente, any physical disability na naglilimit sa kanila para makapag-function ng maigi.
Seeing all the equipments, the tools, and the toys po. Nung una, akala ko lang po mga simpleng toys lang po siya. Nagulat ako na meron din po pala siyang uses for people with disabilities.
May gamit.
So, nakakatuwa po.
Yes.
At masasabi ko lang po talaga na napakasaya at napakaswerte na maging isang Taguigeño.
Totoo po yan. Sa ating veranda. Ayan.
Wow, very, very aesthetic yung design.
Welcome! <laughs> Yes! Yung mga parents ng mga pasyente natin na nag-undergo ng physical therapy or yung mga companions nila. So while waiting for the kasama nila na nagpapa-therapy, pwede sila magstay dito, makapag-relax. You know, it's our small way of helping them na makapag-unwind. Ayan. So ito yung aming conference room. Tapos other side is the pantry naman para sa rehab med. Dito, usually ang gumagamit naman dito, the PT, the therapist, tapos kung meron kaming mga case presentation, ayan, pag may meeting kami with our rehab doctor, our physiatrist, dito rin namin ginagawa. Yan, ito na ating fifth floor. Ayan. So, sabi ko nga sa'yo, mas ma-excite ka rin dito. Pediatrics din ang kinikater natin dito.
Okay po.
So, halos parehas lang yung makikita natin sa pediatric physical therapy at saka sa occupational and speech therapy room natin. What's the difference? The difference is occupational therapy deals mostly with fine motor movements. Fine motor meaning small movements. More of yung fingers, yung hands. So, lahat ng functions concerning our hands, dito natin yan.
So, ito naman ang ating consultation room. Actually, we have two doctors na nagkokonsulta dito. We have the rehabilitation doctor or the physiatrist, and also we have developmental pediatrician. Ito ang ating multi-sensory integration room. For those na yun nga, medyo hypersensitive, nagkakaroon ng sensory disintegration. For example, may meltdown or nagkakaroon ng tantrums. So what we do, ayan, may mga activities tayo dito. Ang nilalaman nito, everything na pwede makatulong para ma-integrate yung senses ng bata.
If I will be seeing this po in a normal people's eye, parang playground lang po siya.
<laughs> Wala lang. Wala siya.
Further explaining, super dami niya po palang uses and very helpful siya for the kids with disability.
Yes. Opo. Totoo, totoo. Ito po yung ating, call this the PRPWD. So dito po yung registration po for persons with disabilities para nga po makonect doon sa registry ng Department of Health. Importante yon para ma-trace natin or mabigyan natin ng karampatang serbisyo yung mga persons with disabilities natin, lalo na yung mga nauospital. Sila po ay kasama doon sa mga persons with disabilities na hinahire po natin dito. Kaya po nila at may kapasidad sila na magsilbi sa bayan. Last room na pupuntahan natin.
Wow, finally, nasa last na po tayo.
Yes! Yes! Ang dami, di ba? Ang daming services talaga.
Opo.
So, this is the training room. Ito ang training room ng ating PDAO, ng Persons with Disability Affairs Office. So, through this, mga training programs natin, na i-empower natin sila. So, meron silang pagkakataon na humanap ng mapagkakakitaan to social involvement, community involvement, hanggang sa employment. We are partnering.
Grabe po, from start until the last, tutulungan ka po talaga ng Taguig.
Yes. Oo. Walang iwanan, hindi binibitawan ng Taguig yung mga ganitong klase.
Opo. Grabe po yung pagyakap nila sa mga taong may persons with disabilities.
Sobra, sobra talaga. Yes. So we're so blessed talaga. Yun yung gusto nating malaman ng mga kababayan natin. Para mas maliwanag, meron din po kaming hotline na pwede niyo pong tawagan. Ito po yung 0961-704-4315. Again, 0961-704-4315. Maaari niyo po kaming tawagan sa numerong nabanggit tuwing Lunes hanggang Biyernes, mula alas 8 hanggang alas 5 po ng hapon. Pag weekends po, wala po, at holidays, wala rin pong sasagot. So Mondays to Fridays po from 8 to 5, pwede niyo po kaming ma-reach doon sa mga number na yun po.
O mga TaguigHenyo, I hope ay naging masaya kayo sa pagsama sa akin ngayong araw at nabigyan natin ng kasagutan ang lahat ng inyong mga katanungan. Kaya naman, kudos din sa ating mga Taguig City officials, especially to our beloved Mayor Lani Cayetano, dahil palaging inuuna ang kapakanan nating mga Taguigueños. Kaya kung kayo po ay may kakilala, kamag-anak, kapamilya, kaibigan na nangangailangan ng tulong at assistance patungkol sa mga bagay na ito, abay, ipamalitan nyo na rin ito sa kanila para everybody happy! Muli ay maraming salamat sa inyo at samahan nyo kami sa mga susunod pa nating episodes dito lang sa TaguigHenyo!